So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Itong two stories ng aking bahay ay nalatagan ko na ng steel deck. So yung kulang na lang is yung paglalatag ng mga bakal para ito ay mabuhusan na. Pero saka ko na ito malatagan ng bakal kapag ka itong steel deck ay matatapalan na natin yung butas o grove ng steel deck sa bawat kanto, sapagkat itong steel deck is may grove itong two inches. So ngayon ay ipapakita ko muna sa inyo yung grove ng steel deck na kailangan nating tatapalan para yung simintong ibubuhos natin is hindi matatapon. So okay, no, nakita nyo to. Ito yung siwang ng steel deck. Ngayon, kailangan itong matatakpan sapagkat kapag ka ito ay hindi matatakpan, and then bubuhusan natin ng simento itong steel deck, yung simento natin is matatapon dito kasi yung steel deck is napakalaki yung siwang niya. Kumbaga yung grove niya, two inches yung grove niya. Kaya ito ay tatakpan natin before natin ito bubuhusan. Kaya napansin nyo, hindi ko pa ito nilatagan ng bakal sapagkat yung grove ay hindi ko pa natatakpan. Kung itong steel deck na to ay lalatagan ko na ng bakal, so mahirapan akong magtakip ng mga siwang na to. Sapagkat example, kapag ka ito ay lalatagan ko na ng bakal. So example lang to, nakita nyo. Itong siwang na to is may hardel kapag ka lagyan ko ito ng plywood kasi may mga bakal na nakalatag. So yung ginawa ko is hindi ko pa ito lalatagan ng mga bakal. Yung uunahin ko muna itong mga siwang, tatakpan ko muna. So ganito ko lang gagawin yung pagtatakip sa mga siwang na ito. So may kahoy ako na one by three. Itong one by three, ito yung uh, ilalagay ko dito sa gilid. So kinatapos ko nang nailagay yung porma para dito sa grove ng ating steel deck. So okay na nakita nyo, yung siwang is natakpan ko na ng tabla. So wala na kayong siwang na nakikita. So ngayon ay lalabayan ko na ito ng simento. Ito yung simentong itatapal ko dun sa mga siwang ng steel deck.
So ngayon ay tatapalan or lalabayan ko na ng simento. So, okay, no, ipapakita ko sa inyo na yung grove or yung butas ng steel deck is tapos ko na itong natapalan or natakpan yung grove or butas ng ating steel deck. Lahat ay tapos ko na itong natapalan or natakpan yung mga grove or butas ng steel deck. So okay, no, itong steel deck na to ay pwede na itong lalatagan ng bakal para mabuhusan, sapagkat itong grove or butas ng steel deck ay tapos ko nang natapalan or tapos ko nang natakpan.
Wow!